Mga katuwang sa magkakapatid ni na Princess. Hello, kumusta kayo mga bata? Bless. Ito si
Malin po.
Mia Lynn. Oh, andito si ano, si tama na yan, eh. Tanghaling tapat nagwawalis ka. Init. Kumusta kayo? Asan ang ate mo? Ate Princess nyo?
Naghuhugas po ata ng sa loob.
Saan, saan? Ah, sa loob. Tingnan ko muna dito, ha. Tingnan natin dito mga katuwang. Si Princess. Yung tatay at nanay nila pag wala yung si Kuya Raimundo. Hello, Princess.
Hello po.
Kumusta ka?
Okay naman po.
Pwede ba akong tumuloy?
Sige na po.
Yun. Kumusta kayong magkakapatid?
Okay naman po.
Tagal-tagal kaming di nakapasyal dito.
Opo.
Kumain na kayo?
Opo.
Uy.
Kakatapos lang po namin.
Ay, very good. Oo. Wala kayong pasok. Matagal-tagal, ano? Pero bukas meron na.
Opo, pero po bukas po meron na.
Bakit nga walang pasok ngayon?
Ano po, mga ano po ng teacher, seminar po.
Hindi, ngayon. Holiday ngayon.
Ay, holiday po ngayon.
Bakit holiday? Oh, pag-usapan natin yan, ha. Hindi sinabi ng teacher niyo bakit holiday ngayon?
Hindi po.
Talaga, ha? Ay, sandali. Tanungin ko ito mga kapatid mo kung alam nila kung bakit holiday ngayon. Anong ulam niyo?
Yung talong po, ginisa ko po baga po.
Wow, masarap yun.
Tapos may halo po yung isda eh.
Tama yun. Ang gulay ay pampahaba ng buhay.
Buhay po.
<laughs> Saan ang tatay mo?
Nandyan po.
Ah, nandito. Tingnan ko muna, ha.
Apo.
Tingnan ko muna. Oo.
Po, barangay.
Kumusta kayo?
Okay naman po.
Parang ang gulo-gulo dito.
Nagagawa po ko ng kalan.
Sala nyo, ha?
Nagawa po ko ng kalan.
Marunong ka talaga mag-welding, ano? Ikaw na gumagawa, nag-welding ka.
Ang gatong eh. Ayun.
Parang ang gulo ng kwarto nyo dyan, kay Raimundo.
Yung wire lang po, inano ko yung wire.
Ah, nagagamit nyo naman yan, kwartong yan.
Opo.
Okay. Kalan, para kanino yan?
Pansarili po, pang ano, magtatag-ulan eh.
Oo nga, ano?
Hindi langis po, nakakalan.
Ha? Ay, yung dilangis. Very good. Kasi pag tag-ulan, mahirap nang maghanap ng panggatong sa gubat, no? Mga basa, mausok, kawawa naman ang mga bata.
Ayos na po ang ano ng ano.
Ha?
Gatong po mahirap.
Mahirap nga ang panggatong pagka ganitong panahon maulan.
Kumusta kayo?
Ito, okay naman po.
Wala kang trabaho ngayon?
Kakauwi ko lang po ng Sabado.
Ah, sa trabaho galing. Bakasyon. May holiday din.
Tapos na rin po yung gawa namin.
Ah, okay. Sa construction din.
Oh, 2 linggo lang po sa dito po sa Manila nga po. Bagong Silang.
Ay, malayo. Di, naiwan to mga bata.
Ano po, stay. Eh, wala pong magagawa. Di kailangan magtrabaho, walang panggastos.
Okay.
2 linggo po kami dun.
Binilin mo lang dito sa mga kapitbahay dito.
Tsaka kay nanay po, lagi naman po nakapadlock po yan, double lock, bago ako mag-alis.
Sa lola. Ay, very good. Oo. Tama, tama. Okay. So, long weekend. Sabi ko, pasyalan ko kayo rito kasi bukas may pasok na.
Ayun.
Wala kang patrabaho bukas.
Wala pa naman po.
Okay. Kumusta yung motor mo? Marunong ka nang mag-drive?
Marunong naman po.
Talaga, ha?
Na-drive naman po. Kanina nga po, binaba ko kanina.
Pwede mo kaming sampulan dyan, Kuya Raymundo. At excited si Papa P na makita ka marunong ka magmotor. <laughs> Okay, tingnan natin mga katuwang. Tingnan natin, abalahin muna natin dito sa kanyang ginagawang lutuan si Kuya Raymundo. O to Papa P, sabi mo gusto mong makita si Kuya Raymundo kung marunong magmotor.
Oo nga, gusto ko nga makita si Kuya Raymundo.
Ha?
Gusto ko makita siya na nagmumotor, nagdadrive.
Tingnan natin, tingnan natin. Kapag ka...
Kahit si Princess po, marunong na rin po.
Oh, marunong na rin si Princess.
Oh, na-practice na rin.
Ay, wag mo munang masyadong katiwala kay Princess, no?
Ay, may howler nga po eh, tsaka po ano.
Oo, kasi una, minor de edad pa yung bata.
Mahirap lang po ang sampahan dito, rampahan.
Ha?
Mataas po ang rampahan.
Ah, oo, mataas nga doon.
Gaganon po pag pinaandar.
Kaya mahirap yung kay Princess. Ano, Princess? Tatabo siya dito. Oh. Ayun, mahirap nga doon. Oo. Oh, tingnan natin, Papa P, ha? Tingnan natin kung marunong magmotor si Kuya Raymundo. Ayan. Ayan. Oops. Ayun. Oo. Ay, angkas ni Papa P. Oh, angkas na Papa P. Ayan. Oh. Sabi ni Papa P, siya daw ang magkukwento sa akin kung marunong ka talaga o hindi. Kaya sabi niya, magbaback ride daw siya sa'yo. O, ingat kayo ha. Pagbalik niyo sana walang gasgas sa tuhod. Ah, <laughs> okay. Ayun. Oh. Pwede. Yun na. Hintayin natin bumalik dito mga katuwang.
Kumusta ka? Ha?
Okay.
Okay man. Ay, sandali. Bigyan mo ng tinapay sila. Bigyan mo ng tinapay. Bigyan mo ng tinapay. Ito si Muling.
Yan parang
Ah, ito si Muling. Oh, high school na to si Muling. Muling, halika Muling.
maling.
Muling. Anong sabi ng teacher niyo? Bakit holiday ngayong Lunes?
Ewan ko po.
Ha?
Sabi lang po walang pasok.
Walang sinabi?
Ano? Unta?
<laughs> Andito na. Ngayon ay, dali usapan natin mamaya. Ito na. Ito na. Oh, ito na. Pwede. Pwede na. Pwede na. Tingnan ko tuhod nyo kung may gasgas. Ah, walang gasgas yung tuhod. Kumusta, Papa P?
Ayos.
Ha?
Ayos, marunong.
Marunong?
Marunong na.
Oo. Marunong. O, sige.
Kaya lang ang problema ni Kuya Raymundo, siguro lisensya.
Ah, walang lisensya. Kahit student permit, wala ka, ano?
Yun na lang ang kulang.
Makuha nga po.
Kahit student permit, wala.
Para mapagtinda-tinda ng ano.
Marami na yatang requirements ngayon eh. Pagkuha pa lamang ng student permit.
Ayun po.
No, parang lumaki, mahal-mahal na rin ang presyo ngayon ng student permit, no?
Maproseso rin po. Nasa 3,000 daw po.
Oh, tapos after 6 months ba, pwede mo nang i-renew bilang professional driver's license, no?
Opo.
Tama ako, ano?
Opo.
6 months o 3 months?
6 months po daw yan, sabi ni Kagawad nga po.
6 months.
Oh, nagkuha rin po siya ng ano.
Okay, bago ma-renew na professional driver's license, no?
Opo.
Yung student license. Oh, very good. Matipid naman sa gasolina, ano?
Tipid naman po.
Okay. Kakayanin kaya niyan yung hauler na
Ay, kaya po. Kaya po siya.
ang purpose kasi niyan, Kuya Raymundo, unang-una, hatid sundo yung mga bata mo sa school.
Ano po.
Pangalawa, magagamit doon sa paghahanap buhay mo.
Pantinda-tinda po ng mga gulay, isda.
O, di ba? Yan yung request mo noon.
Ayun po. Yun po ang request ko talaga. Lalo po ngayon, kay magkano po pamasahe nila.
Talagang, oo nga, ano? Magkano doon sa dalawang high school mo kay Princess at kay Muling?
Bali, 60 po na 60, di 120.
120. Isang way lang.
Bali ka na po yun.
Balikan na yun. 1, 1,
160 po.
160 day araw-araw. So 200 araw-araw. Naku po, mabigat yun.
Pambaon pa, pang ano.
Pambigas na sana yun, ano? Ayan. Dito muna tayo. Mainit. Dito muna tayo.
Pasok na po.
Pasok mo na muna yung motor mo.
Dandahan at nga pala, oh, pababa. Masyadong pababa. Oh, oh, delikado. Oh.
Marunong na maganyan man, basta pababa.
Oh, marunong naman na. Kailangan lang niya ng lisensya.
Lisensya talaga.
Ano, Papa P?
Lisensya lang talaga.
Kaya nga.
Kala ko hindi pa talaga marunong ay.
Tuturuan mo sana. Tuturuan mo sana.
Tuturuan ko sana.
Ha?
Tuturuan ko sana. Kala alam ko.
Talaga, <laughs> Tuturuan ka sana daw ni <laughs> Papa P. Ano ba yun? Hindi na automatic ano?
Ngayon.
Ah, okay. Mm. Ah, may itatanong ako sa mga bata kasi may bukas ay pasok ka na. Long weekend, Friday, Saturday, Sunday. Then ngayon ay holiday Monday. Bukas, Tuesday may pasok na sila. Taas ang kamay ng may alam kung bakit holiday ngayon. May 100 pesos na premyo. Sinong nakakaalam bakit holiday ngayon? Wala bang sinabi ang teacher niyo bakit holiday ngayon?
Wala po.
Wala. Secret daw.
<laughs>
Secret.
Sa amin po, ang pinaano lang po, sabi daw sa amin nila sir, hindi daw po muna kakapasok yung ano kasi po, seminar daw po ng mga teacher po.
Nung Friday yun. Friday yun. Tapos yung Saturday, Sunday, automatic yun. Diba? Pero ngayong Monday, walang sinabi.
Wala po.
Papa Peli ka. O bakit holiday ngayon? Bakit?
Limot din ako.
<laughs> Oh, ito ha. Walang makakakuha ng 100 pesos na premyo. Ngayon ay araw ng ano?
Kalayaan.
Kalay. <laughs>
Ngayon, limot na rin po ako.
Ano kaya? Ano?
Limot rin po ako kung anong holiday ngayon.
Limot ka na rin. Oh, nako, kinalimutan mo yung ng mga Pilipinong nagbuwis ng buhay, mga Pilipinong nagpakasakit, nagpakahirap, nagpakamatay alang-alang sa ating bayan.
Ay.
Ngayon ay araw nila. Ginugunita yung kanilang katapangan, yung kanilang kagitingan, yung kanilang pag-alay ng kanilang buhay sa bayan para tayo ay maging ano?
Malaya.
Malaya.
Malaya. <laughs> Eh tama yung sa tagiliran ko. <laughs> Tama. Ngayon ay araw ng <laughs>
Kalayaan.
Kaya
araw ng kagitingan.
Oo, kagatingan.
Ano? National
ano po? Ano ba yun?
<laughs> Heroes
Ayun, hero.
Day.
Day. Oh. Sa Tagalog,
Hero.
Ano?
National Heroes Day sa Tagalog ay araw ng...
Kabayanihan. Ay, mali. <laughs>
<laughs> Tama, tama. O, eh, sige na. O, basta't sa susunod na taon, pag tinanong ko kayo tungkol dyan, alam nyo ng sagot, ha?
Apo.
Alam nyo ng sagot. Ngayon kasi ay August 26, di ba? Tuwing August, anong naalala ninyo? Sigurado ko sinasabi to ng teacher ninyo. Ang August ay buwan ng...
Kalayaan.
Oh, hindi sinasabi ng teacher nyo.
Hindi pa po.
Talaga? Sinasabi yan.
Sa amin pa po, hindi pa po.
Ang August ay buwan ng... Papa P, ang August ay buwan ng ano? Buwan ng ano ang August? Nag-iisip pa.
Ewan ko, limot din ako.
Bukas natin siya kausapin uli. Nag-iisip. Okay. Ang August ay buwan ng...
Kagitingan.
Hindi.
Kalayaan.
Kayo talaga, kinakalimutan nyo na yung sariling wika natin. Di ba? Ano ba yung wika natin? Bicol o Tagalog?
Tagalog po, Pilipino.
O Pilipino. Ngayon ay buwan ng
Wika.
ano? 100 pesos. Buwan ng...
Wikang Pilipino.
Oh, magagalit yung mga teacher ninyo. Ala kayo. Ang buwan ng Agosto ay buwan ng wika.
Wika.
Kaya may kasabihan, di ba? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay mas higit pa ang lansa sa mabahong
Hindi. Ay.
ano? <laughs> Hininga. <laughs> Ang hindi daw marunong magmahal sa sariling wika, mas higit pa ang amoy sa
Malansa po.
malansang isda.
Isda. Ay.
<laughs> Tama. Sino ang nagsabi niyan? Uy, magagalit ang teacher niyo niyan, ha? Sino nagsabi niyan?
Alin?
Yung sabi nga niya, ang hindi magmahal sa sariling wika ay mas higit pa ang amoy sa malansang isda. Sino ang nagsabi niyan?
Si... Ano ba? <laughs>
Hala kayo. <laughs> Hala kayo. Ang ating pambansang bayani si...
Si Dr. Ay, Dr.
Si Rizal.
Jose Rizal po yata. Ay, hindi.
Hala kayo, magagalitan kayo ng teacher ninyo. Oh, si Princess saka ito si Mulig ay pareho ng first year high school. Hala kayo. Gagalitan kayo. Itinuro yan sigurado ng mga teacher ninyo. Nalimutan nyo. Oh, na paano yung sugat niya sa ano, sa baba ni
Nadapa po.
Nakalaro po, nadapa.
nada pa. Nako. Oh. Oh, saan yung tinapay, Papa P? Oh.
Ayan.
Punta ako rito, Kuya Raimundo, kasi nga nagpapatanong si Ma'am Glo, yung mag-i-sponsor sa inyo pagpapagawa ng hauler ninyo para may magamit ka na sa hanap buhay nyo at pagsundo-sundo sa mga bata.
Naulero po.
Kaya sinadya ko talagang pumunta rito na nandito ka para makausap kita. So tiningnan ko naman, okay ka man na, marunong na, no?
Opo.
Nasubukan mo nang lumabas mula dito sa barangay ninyo.
Na, opo na ano mo sa Basod na rin po na ano na po namin.
Nakarating ka na doon. Ah, very good. Kailangan lang talaga ng lisensya, no?
Anas. Ano.
Student muna. Then after 6 months, yun yung re-renew na bilang lisensya na, professional, no?
Opo. Lisensya naman po na ano. Opo.
Okay. So ang gagawin dyan sa hauler, bibili ng mga materyales, ano?
Opo.
Mga materyales, then kaya mo nang i-welding.
Materialis na po. Opo, mag-assemble po niyan.
Mas maganda pati yung ikaw na gagawa para talagang perfect, no?
Safety po, tsaka full weld po. Opo.
Matibay. Kasi kung dadaan mo kung saan saang machine shop dyan, no? Welder dyan, mga saputi-saputi, no?
Yung ba, spot lang eh, hindi matibay. Hindi tuloy pag sarili po.
Buti yung ikaw mismo ang gagawa, alam mong matibay, alam mong pulido ang paggagawa, no?
Full weld siya. Opo.
Very good. Okay. Oh, ewan.
One.
Oh, diyan mo ito, ewan. Oh, ito. Pang ano nyo.
Pambaon din po.
Eto, chocolate powder to. Oh. Galing ito kina Ma'am Cora at Sir Ernesto of Melbourne, Australia. Marunong kayo maglugaw. Saka magluto nung, ang tawag doon?
Champurado po.
Champurado.
Champurado. Ito, masarap to. Ayan.
Ah, ito po yung nilalagay sa champurado.
Oo. Ano yan? Chocolate powder. Masarap yan panlagay sa sampurado. Galing sa Melbourne, Australia. Ha? O, ayan ha. At pinasyalan ko lang talaga kayo rito para makausap itong papa mo. Ano? Para magawa na yung hauler ninyo. Para magamit na pag sundo-sundo kayo sa school. Yan, masarap na sardinas yan. Mga dilata galing yan sa Melbourne, Australia. Kina Ma'am Cora, Sir Ernesto.
Maraming salamat po, Ma'am Cora. Tapos Ma'am, ay Sir Ernesto po. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po.
Okay. Para matikman nyo naman yan. Dala kong konti. Okay. So ganito kuya. Aalis na rin kami.
Opo.
Salamat ako na tiyempuhan kita rito kasi dalawang beses na akong pumunta rito, di kita matiyempuhan.
Nga po, walang, buti nga walang pasok at pas na.
Si JM, Mark ng Kaagapay, ganun din. Salamat ako sa Diyos na tiyempuhan kita. Nagkausap tayo, nakita ko yung katotohanan na marunong ka naman pala talaga magmotor. Kailangan mo lang talaga ng lisensya, ano?
Opo, lisensya lang.
Yung hauler siguro, Mabanggit ko ito kay JM ng Kaagapay para mabilhan ka na ng mga materyales na kailangan para paunti-unti ma-welding mo na, ano?
Opo. Opo. May lista na pati po doon kay ano, Kuya GM.
Di ba? Oo.
Kung paano nalista sa akin.
Ah, sa kanya na. Ah, okay, okay.
Opo, nandun.
Di, yun na lang ang bibilhin niya, ano?
Opo.
Okay. Very good. Alis na kami. Bye-bye, mga bata.
Po, bye-bye.
Bye po, ingat.
Oh, ingat kayo.
Opo.
Kuya Raymundo, ha?
Opo.
O, di babalik na lang kung hindi ako, sina JM dito o Mark ng Kaagapay, ano?
Opo.
Para dun sa hauler.
Hauler po.
Makabili na ng materyales para magamit na ninyo. Para hindi na kayo, magkano yung gastos mo?
Mamasahe.
Halos 200.
Mamamasahe po.
Ha?
200 po.
200.
200 kasama na yung pagkain ng dalawang ito.
Ano lang po, pang baon lang po namin.
Baon-baon na lang po sila.
Wala pa pagkain dun.
Biscuit na lang po. Opo.
Oh, mabigat nga. Tapos may tatlo pa sa elementary. Actually mga katuwang, yung elementary nila malayo din mula dito sa bahay nila.
Hinahatid ko nga rin po pag ano sila muna tatlo.
Oo.
Pag natrabaho ko.
Nadadaanan natin itong mga katuwang, magkakapatid na ito pag naglalakad. Mula dito sa bahay nila, papunta doon sa elementary school nitong barangay nito, napakalayo din, nilalakad nila. So kailangan din itong ihatid ni Kuya Raymundo yung mga bata sa eskwelahan sa elementary bago naman ihatid yung dalawa sa high school.
Hinahatid ko nga po pag napasok.
Ayun talaga ang sobrang layo.
Opo.
Wala pating biyahe rito kaya obligado talaga may service kayo, Kuya Raymundo, ano?
Opo. Lalo pagka alas 5 po, wala na po masakyan ng multicab dyan.
Wala na. Pagka ikaw eh tawag doon, sita.
Opo.
Rent yun, ano?
Opo.
Magkano? Bo, naiwanan ng biyahe. Walang masakyan itong dalawa. Ng multicab, wala na.
Ano po yung tricycle?
Ngayon, pero po ngayon, napaservice lang po ngayon.
Magkano?
60 po.
60.
60 po ang ano, service na po sila.
Yung mga may hauler dito.
Oh, tricycle.
Okay.
Tricycle po sir.
Tricycle. Okay. Yung hauler mo, pag nagawa yan, mga ilan estudyante ang sakay?
Mga anim po yan.
O, ay di pwede mo nang makuha ka na ng ano, apat na estudyante magbabayad sa'yo, makakadagdag na sa allowance itong dalawa, ano?
Opo.
Tama, ano?
Opo.
May tama ako? May tama ako, princess? <laughs> Malaki daw ang tama. Bye-bye na, bye-bye mga bata.
Bye po.
Ingat kayo, ingat.